Example natin, yung kay Diwata na sinasabi na nga nila na ginaya ni Rosmar. Kaya tayo ng business, lalagyan natin ng tinatawag nating U S P. Yun yung dapat na meron ka na wala yung ginaya mo. Ngayon, kung ikaw gusto mong gumaya at wala ka namang ganong kalaki na pwedeng i-offer, maghanap ka lang ng added value sa product or services mo. Ang business ba ay para gawa ng business?
May gusto ka bang itanong kay C E O Paul?
Yes po. Hello, C E O Paul. Pwede ko bang malaman, pwede bang gayahin ang isang business kagaya ng ginawa ni Rosmar kay Diwata? Yung kanyang Pares Overload?
Magandang katanungan yan. Wala namang problema kung tayo ay uh, gagaya ng business. Ang mahalaga lang, kapag gagaya tayo ng business, lalagyan natin ng tinatawag nating U S P, Unique Selling Proposition. Ano ba yon? Yun yung dapat na meron ka na wala yung ginaya mo. Example natin, yung kay Diwata na sinasabi na nga nila na ginaya ni Rosmar. Pareho man sila ng produkto, pareho man sila ng presyo, pero yung unique selling proposition ni Rosmar doon ay yung only swimming. Ngayon, kung ikaw gusto mong gumaya at wala ka namang ganong kalaki na pwedeng i-offer, maghanap ka lang ng added value sa product or services mo. At yun ang makikita ng mga customer. Katulad nito, binisita ko yung isa sa aming mga water station na minamanage ng anak ko at gusto ko lang malaman na kung mini-maintain ba nila yung, yung unique selling proposition na in-implement ko way back pa. Kasi dati nung nagsisimula kami dito sa business ay nakita ko na maraming nagsitayuan sa paligid ko. Ngayon, ang kakaiba sa aming water station dito sa area namin, isang subdivision at napapaligiran ng iba pang subdivision, kami lang ang naglalagay ng plastic sa aming mga dinideliver na galon. And, uh, aside from that, of course, we maintain na uh, cleanliness and regular testing. Para nang sa ganon, kapag mayroong customer na magtatanong o may customer na magko-complain in case, meron kaming ipapakita na water, uh, testing, uh, proof na yung aming mga tubig dito ay pumapasa. In the nutshell, walang problema kung gagaya ka ng business as long as meron kang unique selling proposition and added value. At kung ikaw naman yung ginaya, for example, ikaw naman yung ginaya na business, huwag ka ring malungkot kasi habang may gumagaya sa'yo, ibig sabihin effective yung ginagawa mo. So dapat hindi ka rin mag-stay doon sa kung ano meron ka. Keep on improving your products or your services and sell or provide another unique selling proposition or added value. For example, Pares Overload. Lahat pwedeng gumawa ng Pares Overload.
La, pare-parehong ingredients, pwede rin parehong presyo. Pero ano ba yung value na i-add mo para kagatin yun ng customer? Tulad nga na example natin, si Rosmar nag-add ng unlimited swimming. O si Diwata may free soft drinks. O yung iba pa. Sa business, okay lang na pare-pareho. Okay lang na magkakatabi. Sa Divisoria, di ba magkakatabi? Sa mga restaurant, nagkakaharap-harap. Ang mahalaga, kapag kokopya tayo ng business na gumagana, meron tayong sariling unique selling proposition and additional value. Thank you. More power sa iyong panggagaya.